Tingnan natin, meron tayo dito manual ata to. Ayan, tapos may sticker na KYT. Ayan. Tabi natin. Ito na inintay natin. Yung bago nating helmet. Alright. Ayan, buksan natin. Yun. Kulay puti mga lodi yung kanyang helmet bag mga ako dito. Ganda ng ang bag niya, white. Yun no, mga lodi, ang ganda oh.
Lodi Moto, heto at nandito na. Lodi Moto, lagi mong kasama sa Lodi Moto, tutulong sa kapwa niya. Halina at sumama dito palagi na bida.
No, mga lodi, meron tayong dumating na bagong helmet. Ayan na, tara. Na mga lodi, kuya natin to. Yung bago nating helmet mga lodi. Siyempre mga lodi, kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, subscribe ka muna kay Lodi Moto. Yan, para sa ating mga lodi yung ating unboxing. Yan, tara. Let's go. So yun mga lodi, no, meron tayong bagong helmet na KYT na NFR mga lodi. Alam niyo na kung ano to mga lodi, no? Ayan, KYT. So ito yung ating NFR. Ayan. Pakita ko sa inyo mga lodi mamaya, ha. Unboxing ng mga lodi, samahan niyo ako. Tara. Mga lodi, buksan na natin. Ayan, yung ating bagong helmet. Ayan. Okay. May styro pa, no? Ayan, may karton. Tingnan natin, meron tayo dito manual ata to. Ayan, tapos may sticker na KYT. Ayan. Tabi natin. Ito na inintay natin. Yung bago nating helmet. Alright. Ayan, buksan natin. Yun. Kulay puti mga lodi yung kanyang helmet bag mga ako dito. Ganda ng ang bag niya, white. Yun no, mga lodi, ang ganda oh. Wow, ganda mga lodi. Ang kulay niya mga lodi, no, red, white, and black mga lodi. Parang kulay ng Team Lodi to ah. Ayan mga lodi. Ang nabili natin mga lodi, lodi medium size. Ayan, na NFR mga lodi. Yung NFR mga lodi, isa sa medyo mahal na helmet ng KYT mga lodi. Kasi meron TT course na magkaiba sila ng price mga lodi. Ito yung isa sa pinakamahal. Ayan. Yung NFR. Okay? Kung mapansin niyo mga lodi, ayan. Malambot yung foam din niya at medyo makapal mga lodi. No? Ayan. Maganda yung loob. Tapos, naka-dual D-ring na rin mga lodi para sa safety natin. Ayan. Tapos, meron siyang emergency mga lodi just in case na may mangyari sa atin. Ayan. Pwede agad tanggalin yung foam. Mabilis. Tapos mga lodi, wala siyang kasamang free na visor mga lodi. Clear lang mga lodi talaga nakalagay dito. Tapos, naka-dual visor na siya mga lodi. Yun ang maganda sa NFR. Sa TT Course kong helmet na Captain America, wala siyang dual visor. Ito meron mga lodi. Yan. Smoke mga lodi. Ano? Ganda.
Okay. Kung mapansin nyo mga lodi, number 16 yan, M16 Super Mario mga lodi, yung kanyang ano, NFR Super Mario. Ayan. Okay. Ganda. Napakaganda mga lodi, ano. Okay. Ayan. Special Force. Okay. Kung mapansin nyo mga lodi, wala siyang kasamang ano, spoiler. Ito lang pinaka-spoiler niya. Ayan. So, separate ata ang bili niyan pagka magkakabit ka dito. Saka bibili tayo ng panibagong ano, smoke or anything na kulay na babagay sa ating Super Mario na NFR mga lodi. Tara, samahan niyo ako mga lodi. B-roll tayo. So yung mga lodi, tara. Testingin natin. So yun mga lodi, no? Saktong-sakto rin sa akin mga lodi yung ano, yung medium. Hindi siya magalaw mga lodi. Ayan, sakto rin pala sa akin pag medium na NFR mga lodi. Kasi sa ibang helmet ko mga lodi, halos large sa lahat ako. Pero dito sa NFR, medium yung size ko dito mga lodi. Ayan, no? Ganda, di siya magalaw. Sakto lang yung lambot ng foam. Okay. Ito yung visor niya. Smoke. Ganda. Clear visor. Okay, tignan natin. Ikot tayo. Ganda. Saka magaan siya mga lodi. Magaan tong helmet na to. Siguro baka mga 1,300 to siguro yung bigat nito. Ayan. Ganda. So tara mga lodi, samahan nyo ako. Test yan mga lodi sa labas kung talagang maganda rin sa ipang-ride tong NFR natin. So medyo magaan talaga. Tara, samahan nyo ako. Let's go!
Ating bagong helmet na KYT na NFR mga Lodi. Yan, Super Mario mga Lodi. Tara, samahan nyo ako. Testingin natin.
Yun, kamusta mga Lodi? Yan, mga samahan nyo mga Lodi dito sa Vermosa mga Lodi para i-quick review natin itong ating bago nating helmet na KYT na NFR mga Lodi. Isa sa magandang helmet ng KYT mga Lodi. Mga Lodi, napansin ko lang mga Lodi dito sa ating bago nating helmet mga Lodi. Ano siya, medyo magaan din siya mga Lodi, no? Saka parang maliit yung kanyang shell. Yan, napakaganda mga Lodi, grabe.
Kung makikita niyo mga lodi, no, napaka sobrang astig nung design ng Super Mario to mga lodi, oh. Grabe, oh. Lakas, astig.
Mga lodi, kung mapapansin nyo yung ating ano, talagang clear visor lang talaga yung pre niya mga lodi sa ating helmet mga lodi. Ito meron siya ditong ano, dual visor niya mga lodi. Ayan, medyo malinaw din kasi smoke lang to mga lodi, no. Tapos yung ating air vent, ayan. So napasok naman yung hangin to mga lodi, napasok maganda. Saka malambot yung foam niya na medyo makapal. Ito yung gusto ko dito eh. Ang size ko mga lodi dito sa NFR na KYT medium mga lodi, pero halos karamihan ng helmet ko mga lodi size large mga lodi. Kaya ayun, grabe, solid. Maganda ito mga lodi, itong ating bago ating helmet. So yun mga lodi, kung nagustuhan nyo mga lodi yung ganitong simpleng vlog mga lodi sa ating bago nating helmet na KYT na NFR mga lodi, na Super Mario mga lodi. Maraming maraming salamat po mga lodi sa aking sa pag-support nyo kay Lodi Moto. Masabi ko sa Super Mario na KYT ito, napakaganda, napaka sulit gamitin. Okay? So ito na mga lodi ngayon ating gagamitin mga lodi sa ating mga ride mga lodi. Maraming maraming salamat mga lodi. Please pasupport naman po, please like and share and subscribe na rin po sa ating YouTube channel Lodi Moto TV. And pa-click na rin po notification bell para lagi tayong updated sa ating mga videos. Lodi Moto po, ride safe always mga lodi. Peace out.